So ayan, magandang magandang umaga po mga kapising. At tayo po ay makakalaot muli. At araw ng Huwebes. Bago tayo lumaot, tayo muna ay manalangin. Hallelujah Lord. Panginoong Hesus, sa umagang ito tunay na napakabuti niyo, Panginoon. Dakila ka sa lahat, Panginoon God. Ikaw ang aming Diyos na buhay, na hindi nagbabago noon, ngayon, magpakailanman. Panginoon, ano man yung nakikita niyo pong kasalanan, karumihan sa aking puso, patawarin niyo po ako, Lord, upang maging maayos yung aking pong pagdulog sa iyo sa araw na to. Ingatan niyo nga po, Lord, maging ang aking pamilya, ang aking may bahay, hanggang sa aking pong mga apo. Patuloy niyo po silang samahan, gabayan. Ano man kanilang mga gagawin sa araw na to, maging sa mga kapatiran po namin sa COG Fisher Mall Trinoma. Panginoon, patuloy na ingatan niyo po at pagpalain niyo po yung bawat isa. Maging ang aming bansang Pilipinas, maging ang aming lugar ng Navotas. O, ingatan niyo po at patuloy niyo pong pagpalain, lalo na po ang aming gobyerno. Kaya maraming maraming salamat po. Ako nga pala si Rey Fishing Adventure TV at patuloy pong nagpapasalamat din po sa walang sawa niyo pong pagsusubaybay sa aking pong mga video at sa aking pong mga reels. So mabuhay po tayong lahat, pagpalain po tayo. So tayo po ilalaot na mga kapising, alas 6 lang po ang oras. At sana patuloy niyo po ang samahan at mag-enjoy po tayo. Mamaya na lang po mga kapising, tayo po alis na. God bless. Ayan po yung sisikatan ng araw, wala pa yung araw. Wala ganong ibon ngayon dito kasi wala ganong nakakain. Meron pa ilan-ilan mga kapising. So ayan mga kapising, testing muna tayo dito sa 7 ni Jao. Hinulihan po natin kahapon. Dito muna tayo. Testing mga kapising.
Tulad pa rin po ng dati, mga kapising, ang ating gamit. Handline fishing. Hagis-hagis, mga kapising. Pain natin mga kapising, hipon na buhay. May hagis ang mga kapising. Subok. Kahapon po nandun tayo sa may, kung tawagin po, Sapang. Ngayon nandito po tayo sa, ano po ito, Tahungan. Gitna. Okay, mamaya na po. Fish on mga kapising. Bago po. Aga. Good size mga kapising. Fish on mga kapising. Sana to mga kapising, wala tayong salok. Yung salok ko po kanina nalaglag. Malo no kasi. Uy. Iyon o. Wala nang salok-salok mga kapising. Ating salok ay nagpaalam. Bako ko mga kapising. Bako mga kapising. Fish on mga kapising. Kahapon sinasalok pa natin mga kapising. Ngayon diretso na to mga kapising. Ba? Wala na salok-salok mga kapising kasi yung panalok natin nawala. <laughs> Laglag. Ako po. Kapising.
Jumbo. Panden yung mga kabila, mga kapising. Takbo rin. Malaga. Good size mga kapising. Oh, mga kapising. Oh, mga kapising. Good size. Iyan. Nice mga kapising. Bakuko mga kapising. Good size. Saan mga kapising? Wala. Wala akong salok bay. Uy. Punta pa sa kabila. Jumbo, mga kapising. Kakaba lang mga kapising kasi wala tayong salok. Ito na lang. Ay sasampa natin mga kapising. Bakuko. Saan mga kapising? Uy. Lupot pa sa pain. Uy, lapo-lapo pala. Lapo mga kapising. Good size na na lapo-lapo mga kapising. Lapo-lapo mga kapising.
On mga kapising. Naku. Malaban mga kapising. Makuko mga kapising. Kailangan alalayan lang natin to siya mga kapising. Uy. Mahirap sa walang salok mga kapising. Buwis buhay talaga. Buti na lang nilunok mga kapising. Hindi nalalagot mga kapising. Nilunok. Nilunok ang taga. Okay. Yan. Yan, diskarte yan mga kapising. Makuko mga kapising. Jambo. Partida pa yan mga kapising, wala tayong salok. On mga kapising. Uy, lapo pala mga kapising. Nakadalawang lapo na tayo mga kapising. Lapo mga kapising, pangalawa nating lapo.